At ang C O A eh, merong ka, isang katutak ng mga, mga, mga guidelines at saka mga rules na gagawin nyo. Kung gano'n ang nangyari, bakit merong ganitong lumabas na may ten billion pesos worth of projects, eh, ghost projects, et cetera. Eh, eh napaka-stricto ninyo. Paano na nalusot sa inyo?
Since two thousand seven po, nag-issue na po kami ng aming uh, rules in terms of exacting accountability sa non-government organization.
Yeah.
Oo. Niligay po natin dito kung ano yung mga controls na dapat na hanapin ng implementing agency. Ang nagiging problema po natin ay yung implementation. While it is very clear na kailangan meron pong experience yung mga non-government organization, meron silang financial statement na examine ng isang certified public accountant, at meron silang financial capacity, nakita po namin sa review, hindi po ito pinatutupad ng implementing agency. Sa halip po na by tranches ang releases para hintayin mo muna yung liquidation document, eh nire-release po ng buo ang pera kahit wala pong nasasubmit na liquidation documents.
Dodo, bakit kaya itong mga implementing agency eh, hindi sinusunod yung mga rules at saka guidelines ng C O A? It's so easy to say, hindi namin pwedeng ma-release ito, kailangan it, mga dokumento nyo, ibibigay nyo sa amin. Why do you think that is?
Sa amin parang taka-pagtaka. Pag sabi namin mga lehitimo mga, hindi naman lahat ng N G O humihingi ng suporta mula sa gobyerno. Pero yung mga lehitimong guma- humihingi ng suporta sa gobyerno, nahihirapan, no? Kasi nga stricto ang, ang C O A. Ito, ang kaso nito, malinaw naman no, na parang ano nga, may pagkukutsabahan eh. Na, di ba kaya parang napakadaling na, yung ano, hindi, hindi, hindi sinus...
Sino ang nangongontsaba dyan?
<laughs> Well, ang lumalabas nga sa report ay the implementing agency, oh, tapos yung mga, hindi totoo mga N G O.
The implementing agency, the legislator, and the N G O. No, na, how, how, eh kung, kung, kung hindi sila, kung hindi sila legitimate, paano nakaka-release ng pera sa kanila?
Oh. Tinayo sila talaga para, para sa hindi magandang layunin.
Ayun nga. Paano sila na-choose in the first place? Eh, may bidding yan eh.
Meron pong hindi nagbibidding, meron pong nagbibidding, bidding-biddingan lamang. Meron po ditong turuan eh. Kung minsan sasabihin po ng legislator, hindi ako nag-identify ng N G O, it's the implementing agency. Pag kinausap naman po namin yung implementing agency, ang sasabihin po nila, dumating dito yung N G O, meron ng sulat kay Congressman so-and-so. Babalikan po namin si Congressman, sasabihin po niya, ay fake ang signature ko dyan, hindi ko signature yan, ginamit ako ng non-government organization. So, madalas po yung turuan. Kami po, we stick by the document.
Pero ang sinasabi ng mga senador at kongresista, ito ang the usual, Heidi, and I give it, and I ask this question to you. Hindi namin tinatouch yung pera, hindi dumadaan sa amin yan. You know, it goes straight to the government agency. We don't get, we, that money does not pass through us. Kung ganon, paano sila nakakakurakot?
May nakita kaming ex-, uh, example na etong mga Implementing agency na nilipat sa N G O, yung N G O naman mayroong relationship doon sa particular legislator. I'm talking on the basis of documents that we have seen. No? Mm-hmm. Pangalawa, magdududa po ikaw, pag halimbawa po, ito yung legislator, in-identify niya itong N G O nito na mag-i-implement ng project niya. Pagtingin po namin itong N G O nito nakabase sa Quezon City, ang project na i-implement niya Lanao del Sur. So ito po, parang magkakaroon ko po ng mga red flags.
Prior to this, may, P, may P D A F Watch ang, ang uh, CODE N G O na sinabing merong ganitong problema, may recommendation kayo. Ano ang nangyari? Doon sa recommendation, sinabi nyo, naku, merong ganitong nangyayari, et cetera, et cetera.
Una ho, sa, in terms of policy, uh, si Senator Drilon noon at that time, pinasok niya sa G A na dapat uh, nire-release yung information tungkol sa P D A F uh, easily.
Mm. In-identify na yung projects.
Okay.
Uh, although yun ay nagkaroon nga ng parang conditional si President G M A at that time, conditionality na dapat daw mag-issue ng guidelines yung agencies regarding yung access to information. At, at walang agency na nag-issue ng guidelines.
Timura.
Yung House of Representatives naman, ang ginawa nila, naglabas sila sa website nila ng, ng website tungkol sa pork barrel projects, P D A F projects, and they encouraged all the, they did not require, they encouraged all their members to submit reports. Pero noong two thousand seven, no, kalahati lang nagbigay ng report. Noong two thousand eight, parang fifteen percent na lang nagbigay. Tapos ngayon, wala na ho yun sa website ng, ng Congress.
Now, Heidi, nag, uh, what do you call it, explode mm-hmm. itong ten billion scam. And that was the only time, Heidi, na C O A decided to check exactly how much of the P D A F were irregular.
Long time ago, tinitingnan na po namin ito.
Kasi, Heidi, uh, sinabi ni Chairman Tan mm-hmm. na lalabas yung report ng C O A mm-hmm. on P D A F last week. Eh, hindi pa lumalabas. Kailan lalabas, finally?
Uh, I, I think it will be safe na ilalabas po namin ang audit report on the week of uh, August five.
And ito ay makikita ng tuluyan kung saan itong mga P D A F pumunta at saka sino ang sino ang legislator at saka sino ang pinakamalaking recipient of P D A F sa mga government agencies nyo?
Legislator, sinong N G O. Uh,
Aside from the hard, which is obviously D P W H.
okay, iba't iba po yan on a different year. Base ho dun sa audit namin, malalaki po ang releases sa C R E C, sa NABCOR, and then this time, inilipat naman po sa D E N R, sa Philippine Forest.
Okay, sa patanaw nyo, ano ang porsyento ng P D A F eh, nawawala sa irregularities?
Because of lack of documentation, hindi natin kagad pwedeng makonclude na may nangyaring kalokohan dahil wala pa pong sinasubmit na dokumento.
Na may nangyari. Eh, eh pero kung tatlong taon na, eh, hindi pa nagbibigay ng dokumento, eh, anong, anong i-conclude nyo dyan?
Yun nga ho. Yun din. Opo. So gusto ko lang pong maging malinaw. So, kung sasabihin ho natin na sa loob ng dalawang taon, hindi pa sila nakakapag-submit ng liquidation documents, dito po natin nire-raise yung issue na posibleng walang nangyari, posibleng napunta sa ibang pa, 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 proyekto.
Ay, ay. Oo. Okay. Isa sa sinabi nyo sa report nyo sa P D A F Watch, eh, pa- parang, you know, ma- sa karamihan, eh, walang consultation with the local, with the local uh, constituents.
Development.
Oo.
Ano?
Isa nga lagi namin na tinatanong sa mga kongresista pag sumusulat kami sa kanila, hindi lang yung listahan ng projects nila, pero kung ano yung proseso at saka criteria nila for selecting projects, hindi ko sinasagot eh.
Proseso ginamit. Hindi, hindi naman kayo sinasagot. Oo.
Sa pangano namin, mukhang at sa, sa mga kwento, medyo arbitrary talaga yung pagpili.
Itong affected by the by the scam na supposedly by the Na, Napoles Group mm. is only the soft part. So it's about twelve billion pesos a year. Mm. Paano nangyari na naging ten billion ang ang na, nakuha? twelve billion pesos a year. That means most everybody was involved.
Una, doon nga ho sa sinasabi namin na hindi ini-implement yung ano eh, yung rules and even the specific provisions of the Memorandum of Agreement. Ito yung sinasabi natin sa soft, halimbawa mga training, ano? Pero yung mga previous report namin, pinapakita na merong mga ghost training, kunyari, ano? So, magre-report sila na nag-train sila ng X number of farmers. Makikita namin, pag tiningnan namin yung listahan, mukhang iisa lang ang pumirma ng pangalan.
Pag lumabas ang report nyo, eh hindi pala ten billion lang, mas marami pa.
It's bigger than ten billion.
Twice more? Three times more? Four times more?
Mga ho, mga three times.
Wow. Supposedly, it's supposed to help the people. Eh kung may ghost projects, ibig sabihin nun, walang naka, nakakakuha ng, ng advantage o, o benefits, et cetera.
Except for a few.
Okay.